So ayan, magandang araw mga ka-farm. Ito na po yung nilinang kahapon. So ayan, ready na po siyang tamnan ng kangkong. Yun nga po yung gagawin ko ngayong araw mga ka-farm. Magtatanim po ako ngayon ng kangkong. Yung mga binunot ko kahapon na tinanggalan ko ng talbos. So ayan mga ka-farm, samahan niyo po akong magtanim ng kangkong. Farm, masyado siyang maputik. Yan, mainit na rin ngayon mga ka-farm. Kanina kasi hindi pa masyadong mainit. Ngayon, sobrang tirik na yung araw dahil mag-aalas dose na. So yun lang po. Salamat po muli. Lalong-lalo na po sa mga nagsishare ng aking video at nagbibigay ng mga bituin. God bless po sa inyong lahat. Bye!